Sobrang init, guys. Ayan, oh. Grabe. Oh. Sobrang init. Pawisan na tayo.
Kabayan, baka videoan mo ako dyan, ah.
Hindi. Hindi kita nyo, guys, oh. Nandito ako sa trabaho. Sobrang init talaga. Oh. Grabe. Punta tayo doon sa nagbabasketball. Ayan. Meron kami dito basketballan, guys, sa loob. Ayan. Tayo dito. Ayan ang sasakyan namin. Oh. Ayan. Shooting siya.
Ano, panalo lang?
Oh.
Ano?
<laughs> Init. Grabe.
Robust na ba yan?
Panahon na to. Sobrang init.
Robust.
Robust.